Maligayang pagbabalik sa inyo mga nilalang. Okay, gusto ko lang kayong batiin ng Happy New Year. Okay, tsaka Merry Merry Christmas. <laughs> Sobrang belated na, no? It's January three ngayon, okay guys. Uh, medyo hindi ako nag-upload nung mga nakaraang holidays kasi parang mas gusto ko yung... Wala, parang mas gusto ko na mag-spend time sa family ko and sa iba kong mga relatives. Kaya pasensya na kayo sa paghihintay kung hindi ako nakapag-upload ng matagal na panahon. So ngayon two thousand nineteen, napakadaming ano, mga goals and mga achievements ang gusto kong matupad. At pag-uusapan natin yan dito habang tayo ay nagvi-video. At syempre may mga katanungan tayo na pwede nating sagutin today. Okay guys, gusto ko simulan tong video na to sa ating mga goals and achievement ngayon two thousand nineteen. Nafe-feel ko na talaga eh. Parang ito na yung taon na talagang sasabog tayo, di ba? And by the help of God and syempre kayo, ma-achieve natin lahat yon. Okay, ang unang-unang achievement or ang unang-unang goal ko ngayon two thousand nineteen ay magkaroon tayo ng one hundred K subscriber. Narinig mo ba? Isang daang libong subscribers. Ano, kaya ba natin yon guys? Well, kung hindi natin susubukan at kung hindi natin ipupush yung sarili natin guys, walang mangyayari sa ating ano, sa ating <laughs> channel. Okay, so yan ang pinaka number one achievement natin ngayon two thousand nineteen. And sana, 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 sana hindi nyo ako iiwan sa aking journey, no? As a YouTuber at media influencer. <laughs> Yun ba, tama ba yung term ko? <laughs> Okay guys, napakadami na nangyari nung uh, taon two thousand eighteen, no, last year. That was the year na nakapag-start ako mag-upload ng aking video, which is yung Pasmado. Kung mapapansin nyo is napaka-humble ko pa dyan, no? Napaka <laughs> napaka-humble and syempre, first time in um, nakatutok sa camera. And by the way, dito ako nagsimula guys. Dito ako nagsimulang mag mag-shoot ng video. Ito ang nakasama ko ng ilang uh, buwan, no, sa pag-video nung two thousand eighteen. Sa kanya lahat ng galing, pati ang uh, mga montage, pati ang mga cinematic uh, shoot or mga footage. Sa kanya ko lahat kinuha. Sana hindi siya masira ngayon two thousand nineteen kasi wala pa akong pambili. <laughs> Okay, so hindi natatapos doon ang aking journey bilang isang uh, ano, isang uploader. <laughs> Hanggang umabot tayo guys sa one hundred subscriber na ginawan ko naman ng D I Y play button. Para sa akin yung two thousand eighteen is yan yung pinaka-memorable year of of my life kasi dyan ako nag-start nag-vlog. Uh, And then in the long run, habang uh, ako'y nag-upload na nag-upload, umabot ako sa limang daan subscriber, okay? So dahil sa inyo yan, kaya ako nagkaroon ng ganitong klaseng subscriber, no, dahil lahat sa inyo, okay? And syempre sa tulong po ng ating Panginoon Diyos na, na nasa taas. Sa kanya lahat, no? Sa kanya lahat ako humuhugot ng lakas, sa kanya ako lahat humuhugot ng katalinuhan at karunungan. Okay, kaya kung sino man nung gusto kong pasalamatan ng maraming marami, eh, yun ay si God at kayo. At syempre guys, hindi dyan natatapos, no, dahil umabot din tayo ng one thousand subscriber, no? Until umabot tayo sa point na mag to two thousand, three thousand, four thousand, five thousand, ten thousand hanggang ngayon guys, na magte-trenta na tayo. Hindi ko pa rin lubos maisip na aabot tayo sa ganong klaseng subscriber. Dahil ang pinaka-goal ko lang before, magkaroon lang ako ng one thousand subscriber, masaya na ako, okay? Kung hindi nyo pa napanood yan, panoorin nyo, mag-flashback kayo ng mga videos ko. Makikita at malalaman nyo dun lahat kung bakit ako nandito ngayon, no? At hindi ko rin lahat ito magagawa guys, kundi rin dahil sa inyo. Kasi kayo talaga ang pinaka-base, okay? Or kayo talaga yung pinaka-foundation ng channel ko eh. Kasi kung, kung, kung walang magsasubscribe or walang manonood, bakit nandito pa ako ngayon, di ba? Bakit? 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 Okay, kaya nagpapasalamat talaga. <laughs> Kanina ako nagpapasalamat sa inyong waste. <laughs> Kaya ngayong two thousand nineteen, gusto kong mag-goal or gusto kong ma-achieve yung one hundred thousand subscriber dahil malaking part yun sa akin, no? Kasi parang yung feeling ko is maraming nakaka-appreciate ng mga ginagawa ko or mga, mga videos na ina-upload ko. Well, kung tutusin, hindi talaga ako friendly tao, okay? Masayahin ako pero wala akong kaibigan. Well, siguro dahil na uh, namimili lang ako ng mga totoong tao or mga taong mga ka-vibes ko, mga taong feeling ko ma-appreciate ako. Kaya napakamaswerte kong tao guys kasi nandiyan kayo lahat, okay? Sana, okay, umabot tayo sa point na wala nang iwanan to. Okay, tuloy-tuloy lang, di ba? <laughs> Okay guys, sabi nga sa isang quote, there is always a first time, okay? Lahat ng bagay sa mundo is merong first time, okay? First time mo nag-toothbrush, first time mo bumasa, first time mo nagsulat, first time mong tumae. <laughs> Yan, first time mo umiyak, first time mo tumawa, first time mong basta, lahat ng bagay sa mundo is merong first time. Okay, halos sa lahat ng first time ko, okay, na na-experience is galing dito. Galing dito sa mga ina-upload ko. Okay, so ganun lang naman yun eh. Yun lang naman yung pinaka-point ko. Kaya kung natatakot ka sa mga first time or sa mga bagay na hindi mo pa nagagawa, huwag mo na simulan mag-YouTube dahil mahihirapan ka lang. Nice ba tayo dun? Nice, syempre. Okay, simulan ko na itong question na to mula kay Venom, ano to? Venom Z. At saka kay John Paul Nava Castro Nuevo. Yan. Uh, isa lang ang tanong nila eh. Inspiration nyo sa paggagawa ng mga YouTube vids. Sino ang inspiration nyo sa pag-uumpisa ng YouTube channel? Okay, actually, ang pinaka-inspiration ko sa sa first upload ko is sarili ko. Okay, kung mapapansin niyo yung video na yun is about sa akin, okay? About sa aking pasmadong kamay at sa pasmadong paa. Kaya kung gusto niyo mag-start ng YouTube channel, kung gusto niyo mag-start uh, mag-vlog or maging isang media influencer, simulan mo yan sa sarili mo. Okay? So yun lang. So mula naman kay Christian Bolor Ronquillo and kay Rovic J. Lahato, sabi nila, Kuya Poy, mahirap bang maging vlogger? Okay? And then, gaano kahirap ang pag-YouTube? Ako, kung tatanungin niyo ako, napakadali lang eh. Pero yung to the point na gagawa ka ng mga content na sarili mo, or yung sinasabi natin na quality content, which is yung original content na ikaw lang umisip, yun ang mahirap. At isa pa yung pag-e-edit. Hindi siya ganun kadali, guys. Kaya kung wala kang passion sa ganitong career, hindi mo to ma-achieve. Kaya kung gusto mo mag-start, gusto mo simulan, subukan mo muna tanungin sa sarili mo kung kaya mo. Well, pag sa tingin mong kaya mo, pasok ka na. Ito mula naman kay Jake Mangat, Magat. Okay, Jake Magat, ano yung mga struggles na pinagdaanan mo?
bago ka dumating sa twenty K subs? Okay, so hello sa'yo, Jake. Struggles and uh, challenges. Siguro yung to the point na kailangan ko ipakita sa ibang tao na kaya ko. Yun din yung isa sa magandang mga nangyayari bilang isang YouTuber na yung mga hindi mo nagagawa before is kaya mo siyang gawin through uploading. Okay, na parang kahit hindi mo siya kaya, kakayanin mo dahil yun yung, yun yung, ano eh, yun yung ni-request sa'yo eh. Yun yung gusto mong gustong ipakita sa ibang tao. Eto, sabay ko na lang uh, sagutin, no, kay Tropang Ron, sabi niya, paano hindi ma- mahiya sa camera habang nagvo-vlog? Paano ba magkaroon ng confidence mag-vlog in public? Sabi ni Snake Hunter P H. Okay, ang pinaka-pinaka kailangan nyong gawin or kailangan nyong malaman is anong pake nila. Okay, yun lang yun eh. Anong pake nila kung anong ginagawa mo, di ba? Bakit pinakalaman mo sila nung nag-selfie sila? Pinakalaman mo ba sila nung nag-uusap sila doon? So parang ganun lang din yun eh. <laughs> Anong pakialam mo sa sasabihin ng iba kung nag-e-enjoy ka sa ginagawa mo? Okay, so yun yung pinapractice ko yun. Until now, hindi ko pa siya na-perfect. Pero nandun ako sa point na wala na akong pakialam sa sasabihin ng tao. Pero ngayon medyo meron pa eh, kasi medyo nahihiya pa ako eh. Pero darating na ako dun sa point na kahit ano pong sabihin nila, wala akong pake kasi masaya ako sa ginagawa ko. Ganun lang gawin mo. And I think that's it for today. Uh, gusto ko lang magsabi ng uh, mga saloobin ko, no, mga nilalang, na nagpapasalamat talaga ako sa inyo dahil umabot tayo sa ganitong klaseng na milestone. And I'm sure meron tong second part. So antayin nyo na lang yung second part nito kung may mga questions pa na kailangan kong uh, sagutin. Comment nyo sa baba para masagot kong uh, sa second part. Again, gusto kong batiin kayo ng uh, happy, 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 happy New Year sa inyong lahat. And sana uh, this twenty nineteen magkaroon kayo ng goals sa buhay, magkaroon kayo ng mga achievement na gusto nyong tuparin, mga plano sa buhay, okay? Sulat nyo yung mga gusto nyo sa buhay, bucket list. Yan, hindi naman kasi masamang mangarap eh, kasi libre yan, okay? Kung gusto mo magkaroon ng isang, ano, isang magandang kotse, why not? Pangarap mo yan eh. Kung gusto mo magkaroon ng isang mansion, bakit hindi? Libre lang yan eh. So, ang kailangan mo na lang gawin is, i-ano mo, parang work it out, no? Wag lang basta pangarap, gawin mo naman siya. So, yun naman yung bilang, uh, yun naman yung part mo bilang isang, ano, mangangarap. <laughs> Yan, gawin mo rin yung part mo, no? Labas ka sa comfort zone mo kung kinakailangan para ma-achieve mo yung ganong klaseng goal. So, yun lang guys. Maraming maraming salamat sa pakikinig and sana nagustuhan niyo itong video na to. Kung naboring man kayo, wala akong pake. <laughs> Hindi, joke lang. Kung gusto niyo pa makita ang iba't ibang kabaliwan ng mga videos na na-upload ko, syempre pinapayo ko sa'yo na ikaw mag-subscribe sa aking channel. Pangalawa is click mo yung uh, notification bell na katabi niya para ma-notify ka kung may i-upload akong bago. Syempre, kung gusto mo mag-like ka na rin, mag-share ka na rin, mag-comment ka na rin, at syempre, wag mo na, wag na wag mong kakalimutan mag-subscribe. Alright? And that's it for today mga nilalang. Hanggang sa susunod nating pagkikita.